What's up, guys? Ito na nga pala yung update sa ating re-restore na Honda XRM 110. Ito nga pala yung mga ginawa natin sa kanya noong mga nakaraan. Bale, pagpipintura ng black ang huli natin ginawa. What's up, guys? Ngayong araw naman ay magliliha tayo ng maraming fairings. Dahil nga nasundot tayo ng konting oras, katutulog lang kasi na inaalagaan ko, kaya magliliha muna ako. Kaya hinanda at nalabas ko na nga pala isa-isa itong mga fairings. Tingnan nyo guys, laki ni series pero lilihain pa rin natin. Kung maalala nyo, yun yung mga brand new fairings na nilabas natin noong nakaraan pagkatapos ng pintura ng magnet tsaka ng chassis. Dahil nga sa iba-iba kulay ng fairings, kaya pipinturahan pa rin natin yan guys, kaya nililiha natin para kumapit yung primer na ilalagay natin. Kahit brand new yan guys, di naman pwede hindi natin nilihain yan. Di kasi kakapit yung primer dyan guys pag hindi niliha at hindi lalapat na maganda. Ginamit ko nga pala sukat ng liha dyan guys sa mga kaha na yan na brand new ay 400 na liha, tapos gumamit din ako ng sabon. At dahil nga sa makinis nga, dahil nga brand new ang mga kaha ay di na ako mahirapan magliha. Kumbaga guys, talagang ginagasgasan lang natin yung buong kaha para lang talaga kumapit yung primer. Di tulad magliliha ka ng fairings na second hand guys o maraming bako-bako ay medyo matagal talagang lihahin yon. Siyempre kung may mga bako-bako o butas ay kailangan talaga habulin. At nga matapos ko magliha guys ay binabanlawan ko, syempre nga may sabon yan guys. Balak ko kasi sa fairings na to guys, isang kulay lang siya buo, kulay blue lang. Eh sakto nakapagpatimpla tayo ng kulay blue na nakaraan, kaya yun yung kukulay natin dito. Kahit nga brand new at makinis na yung kaha na yan guys, eh pinakaliha ko pa rin. Kahit nga yung mga sulok-sulok guys, eh talagang inisa-isa ko. Napansin nyo ba yung mga pagkakulay blue na mga fairings guys? Yung mga fairings na kulay blue na nabili ko ay malayo yung mga kulay. Dahil nga doon guys, kaya naisipan to i-repaint pa rin to. Para mas babagay, swabe-swabe tignan. At sa wakas, ito na nga yung last part ng kaha na lilihain ko. Buwas sa buwas kasi pwede na agad natin i-primer to kasi nabanod ako na anong oras dyan. Limitado lang kasi oras natin guys, siningit ko lang to. Nahuhulog pa nga isang fairings guys, buhay pa, pumapalag pa. Hehe. Nabanlawan ko na nga guys, at tatapos na nga tayo sa mahabang pagliliha. Ito na nga guys, yung kalabasan ng mga niliha natin. Magpa-primer na nga sana ako kasi hapon na natapos ako. Abangan nyo na lang susunod na updates, Restoration natin na to sa for today's video. Ingat! Alright!